Boss Orig, shoutout mo na sa lahat ng mga viewers natin, sa mga customer natin, sa mga subscriber natin.
Shout po sa mga followers na, saka sa mga
Tumitingin ka sa camera, paano makita kung magandang video natin yan? Shoutout mo sa mga viewers natin, mga customer.
Shoutout nga po, mga
Bilang papasalamat na tayo. Pasalamatan natin.
Salamat po sa inyo. Punta lang po kayo dito sa Carmen Planas po. Ito po sa katapat ng video, saka
Metrobank.
Oh, Metrobank. Ano bang
Shoutout ka pala sa MGCI. Ah. Salamat po sa inyo.
So mayroon tayong nakalimutan na hindi mo nabanggit. So hindi mo naman dapat kalimutan.
Hindi nyo, tutulog pa sila.
Tulog pa sila. Tayong gigising.
Mamaya pa yan, mga 10.
So yan mga guys dito. So ano may pagmamalaki natin sa mga about ng mga relo natin na abang-abangan natin sa mga customer?
Meron po tayong binababad dito ah.
Ay, yan na naman tayo guys. Oh, sandali.
Idol, ah.
Yan. Bit-bit-bitin mo na. Ganun-ganun ba?
Ah, saw-saw-sawin.
Pakita, pakita mo.
Yan.
Pakita mo, ipakita mo.
Oo.
Yan ah.
Tapos,
O, balik mo, balik mo. Sausaw mo ulit.
Sawsaw na sawsaw. Yung betchin.
Ayan. Ang gulo ng video natin. Likot eh.
Ikaw malikot.
<laughs> Pinagalitan tuloy. <laughs> Director ako eh. Yung tanga.
Ah, pala, sorry po.
Patay mo na, patay.
Sorry po, direk.
Alright mga guys, so good morning, good morning. So nandito naman tayo kay ano, Boss Orig sa mga about mga brand new na relo na pangmasang presyuhan. Dito naman tayo kay Boss Orig na mga relo niya. Mga brand new to mga guys, samahan niyo kami muli dito na mag-update naman kami ni Boss Orig at saka kasama ko naman si Combon Team Vlog sa mga about ng mga latag dito sa mga relo na dito sa mga latagan sa Divisoria sa mga Burautan. O shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, so lalo-lalo sa mga OFW. So lalo din sa ating mga subscriber from Leyte, Davao City, shoutout po sa inyo. Kahit sa lahat ng sulok ng mundo sa mga subscriber ko, so maraming salamat po sa mga suporta nyo. So samahan niyo ako muli dito, so let's go. Harap mismo na sa video mga sir, sa entrance sa ng Divisoria mga guys. So dito, so dalo lang. So tapat kayo mismo ng Metrobank mga guys. Metrobank. Yan. So dito lang sa pwesto, tapat na mismo. Boss Orig, shoutout mo na sa lahat ng mga viewers natin, sa mga customer natin, sa mga subscriber natin.
Shout po sa mga followers na, saka sa mga
Tumitingin ka sa camera, paano makita kung magandang video natin yan? Shoutout mo sa mga viewers natin, mga customer.
Shoutout nga po, mga
Bilang papasalamat na tayo. Pasalamatan natin.
Salamat po sa inyo. Punta lang po kayo dito sa Carmen Planas po. Ito po sa katapat ng video, saka
Metrobank.
Oh, Metrobank. Ano bang
Shoutout ka pala sa MGCI ah.
Salamat po sa inyo.
So meron tayong nakalimutan na hindi mo nabanggit. So hindi mo naman dapat kalimutan.
Huwag mo nang banggitin nyo, tutulog pa sila.
Tulog pa sila. Tayong gigising.
Mamaya pa yan, mga 10.
<laughs> So yan mga guys dito. So ano may pagmamalaki natin sa mga about ng mga relo natin na abang-abangan natin sa mga customer?
Meron po tayong binababad dito, ah.
Ay, yan na naman tayo guys. Oh, sandali.
Babad yan mga idol ha.
Yan, bit-bit-bitin mo na. Ganun-ganun ba?
Ah, saw-saw-sawin, oh, ayan.
O yan oh. Pakita, pakita mo.
Yan.
Pakita mo, ipakita mo.
Ayan, ah. Oh.
Yan.
O yan ha.
Tapos,
O, balik mo, balik mo. Sausaw mo ulit.
huwag mo sawsawan na sawsaw. Baka maging betchin.
<laughs> Ayan. Ang gulo ng video natin. Likot eh.
Ah. Ikaw malikot.
<laughs> Pinagalitan tuloy.
Ah, ayan.
<laughs> Uy, te. Makulit. Makulit pa. <laughs> Director ako eh.
Sorry po,
<laughs> Pinagalit.
tao lang. Tao lang po, di sinasadya.
Binabayaran lang kita eh.
Tao nga, magkano po yun?
Direktor ako, sumunod ka sa direct.
Apo.
<laughs>
Dapat mo gano'n sa de. Mga talaga.
Eh, meron po tayong ano,
Teka lang, may customer muna tayo.
O yan, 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 yan.
Oh, may customer.
meron po tayong sinasawsaw sa tubig na ano, ah.
Ayusin mo, ayusin mo, ayusin. O yan.
Tapos gagasgasin po natin.
O yun, oh.
Oh, yan.
Tatlong piraso na lang po ito, ha.
Tingnan mo sa machine, boss. Papakita yung machine.
Ah,
Makina,
Maghapon din magbabad, no?
masin,
makina, makina.
Diba?
masin, masin.
Makina, yun, no?
Yan.
Oh, kitang-kita sa likod, no? Kitang-kita, no? Yan, yan.
500 na lang po. Pag ganyan kaganda, 500 lang po.
Ooh.
Yun, oh. May discount lahat, no?
Oh, cash, cash pa.
Ah, may discount po.
Oo.
May discount pa.
O yan, idol.
Eh, tumutunog po, ha.
Magkano dyan? Magkano naman to?
Kaya bigyan na natin ng 2.5 yan. Pag nanonood ng vlog nyo, boss, ha.
2.5, oh, idol, oh. Yan yung mga binababad sa
Oh.
Apo.
Negotiable pa sa 2.5.
tubig, no? Kahit maghapon.
Apo.
Sige. So, ano pang inabang dyan, boss?
Tsaka may warranty po tayo, ha.
Eh?
500 na lang daw po.
Ipopromote man. Ano pang pangbabae natin, boss?
Ah, 300 na lang daw. O, 300 daw.
Ha?
Sige, 400 na lang ako, ate. Tatawaran kita.
Hey. Oh, yan, di mama.
Yan.
Sige, para sa'yo, kuya.
Yes. Okay lang po yun.
Apo. Apo, okay lang, okay lang po yun, ha.
Magkano ba presyo niyan, boss?
Ay, wala po 300.
Ma'am, maganda para sa iyo, ma'am. Para sa akin lang.
500 kasi yung gano'n eh.
Magkano presyo niyan, boss? Ito.
500 lang po.
Oh, 500.
500 yan, pero 400 yan kay ate.
Oh, 400 lang. May discount lang pala.
May discount na po.
Discount kagad 100 doon.
Oo.
Piso nga lang discount, oh.
Oh.
Meron ka tayo.
Matagal lang ano yun. <laughs>
1%.
Ha? Wala po tayo. 400 lang po.
Pag ako tindero lang, boss.
Wala daw ba tig 300?
Boss, kung ako lang tindero, bibigyan ko siyempre, lalo kung mga magaganda mga customer ko.
O, bibigay mo na. Ay,
Bibigyan ko ng discount na malaki.
Yeah, kaya nagtinda tayo para konti, tumubo tayong konti lang, di ba?
talaga kagad, no? Ano.
<laughs>
Nagtinda ka pa kung di ka tutubang konti.
Kaya nga sabi nga naman na pag lugi ka naman talaga, hindi naman pwede ibigay, no?
Apo.
Huwag natin magnegosyo kung papalugi man lang.
Apo, apo.
Oh. <laughs>
Apo, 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 apo.
Oh, saan naman tayo? Balik na tayo rito, hindi pa na eh.
Continue, oy.
Wala na customer. Oh, ano, direct?
Continue tayo.
Eh, bigyan na kayo mga ano, mga cameraman.
Ang gulo natin si.
Ayan, go.
Aha. Oh, yan, boss.
Go.
Ito, maabang-abang natin. Ito walang pagbabago yan, boss.
Ito, meron tayong ano, ha.
Walang pagbabago ang presyohan yan.
Ah, may pagbabago pag nanonood ng vlog niya, boss, ha.
May pagbabago. Ah.
Okay.
May negotiable pa naman.
Negotiable.
So, negotiable lahat. So, go.
Oh, yan, boss.
Ah, ito na, ito na.
Ayan, ito na, ito na. Sana tayo.
Ito yung pinakamalakas natin, ha.
Dito tayo sumila. Ito mas mataas ang presyo nito si kumpara doon.
Ah, ito malakas. Ito, meron tayong 3.5.
Oh, 3,500, okay.
Ito, dating 5,000, 4.5 na lang, ha.
Omega.
So, ipapakita, tutukan natin muna yung presyo ng dating, ato for 3,500.
5,000.
5,000 tapos.
4-5 na lang.
4-5 na lang
So, ang dating price mga 5,000, ngayon 3, 4,500 na lang.
4,500 na lang.
So, ito man napapabigat to bagay sa mga brand new po ito mga
Baka pagkamali pa kayo, ha?
Oh, yan. So, katulad, mayroon pa nito tayo mga dial to, mga green dial mga guys, napakaganda.
Ah, meron tayo Hindi.
Hindi ito mga klase. Oh, yan.
Tignan mo naman, oh.
Oo nga, sinabi, siyempre, Yan, oh.
Oh, tignan mo yung ano yan, oh.
Yan.
Diba? Oh.
Inaano lang talaga namin. Casio na.
Lahat na to mga ano,
Stainless na to.
Carrera. Oh. Ano ba?
brand new na lahat ng mga idol. Ano ba to?
Carrera?
Tag Heuer. Carrera.
Carrera. So, ganun din, 4,500 pa rin to.
3.5 na.
Oh, 3,500 na lang. Dating 3,000, 4,500, 3,500 na lang mga guys. Yan, yan.
Mga idol, Carrera yun ah.
So ito yung mas mataas ang highest price ito.
Ah, dito, ayan, ha.